Para gumanda ang ating mga katawan, tayo ay mag-exercise dito sa state ng Texas sa Amerika. Grabe, parang nakikita ko to sa Dubai dati ah. Sa lilipat tayo ha, pause mo muna. Kaya natin to. Oh, ang bigat! Kasi bigat ng asawa ko. Grabe oh. Oh. Bigat. Bigat. Kaya ko na. Oh, si Be si oh, si Best Babes at si Mami oh, si Mami Babes. Ayan. Gustong pumayat ng isang guhit sa kilo.
Payat na.
Grabe siya, di ba? Ang gaganda ng mga puno dito sa park. At merong lawa dun, lawa. Tapos dun, merong basketball court.
Oh, yung mga anak ko nasa
Tapos yung aking mga anak, di ko na makita. Ayun sila, nakikita ko, ayun oh. I saw them, they're there. Ba, nakita mo? Hey, Saucy Babes, saan kayo? Ayun sila, ayan, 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 nakikita ko sila. Lalakad sila dun, di ba? Nagtatambol. Nasaan naman si Saucy? Eh, si Saucy Babes yan. Nasaan naman si Sige Babes? At kami maglalakad muna, mamaya na lang. At ako'y may pupuntahan. Ang aking mga anak ay naliligaw. O, ako ang naliligaw. Oh, nandito kami ngayon sa water play. Oh, sige. Oh, sige, maliligo muna daw sila. <laughs> Ang gandeng, galing-galing. Para ako nasa Dubai. <laughs> Alam mo yung ano, sa Dubai, yung maganda ka na doon, yung sa Dubai Island. Parang yan lang. Sige, malapit na.
Ang Chindo ka na! Malapit na yan.
Malapit na. Ayun. Oh!
Sige, may nakaka...
Ngayon, mababasa sila. Oh. Ikaw talaga. Iusog mo doon, usog mo doon. Ano, malapit na, malapit. Ano, malapit na, malapit na. Alam niyo ba yon yung nandun? Punong-puno ng tubig yon. Tapos ang mangyari, pag napuno na, babagsak siya para sa Splash Island. Malapit na, di ba? Ayan, nagpapabideo daw si Saucy. <laughs> Woohoo! Woo! Saucy Babes, oh! Nakikita ko si Saucy Babes, oh. Ayan, sige Babes, yan, oh, di ba? Oh, di ba? Tuwan-tuwa sila. Yan ang tinatawag namin fun times dito sa Texas.
Pwede pala matanda dito eh. Pwede pala matanda.
Oo, pwede, no? <laughs> Andito kami ngayon sa isa sa mga attraction dito sa Lubbock, Texas. Ito ay mga palarong pambata lang halos. Pagkikita niyo naman, di ba? Kanina, nung naglalaro sila Chiki at Chongqing.
Entrance free.
Oo, ano? Ano ang tawag mo?
No entrance.
No entrance dito.
Libre.
Pero sa Dubai, pagka pumunta ka doon, naku, may ano. Meron siyang fee. Siyempre, kakain muna ako habang tayo naghintay sa kanila. Ano, di ba? Splash Park. Rule. Ang siyang dalawa. Magsawa na yata sa Ano ba? Sige. Ayaw nyo na ba?
Kiki, bigyan mo na. Chongchong, bigyan mo yung ate mo.
Bigyan mo para di siya mauwaw. Napagod sa kakasplash. O sige guys, maghintay lang tayo sa mga bata. Tayo maalis mamaya at may pupunta tayong ibang lugar. Isang park dito rin, maganda. At syempre sila Sonsing ay nagutom dahil sila ay uh, maghapong naglalaro dito sa Splash Park. Ngayon, dami mga tao, di ba? At sila ay nagutom, kasama ni Mami, nagutom. Syempre si Chiki Babes ay nainip dito. <laughs> Dahil wala akong panligo. Ayan naman, nakita ko na Splash Island. Splash Island ba o Splash Park lang? Naku, mainit pala rito pa. <laughs> Malumalas yung mga nandito. Oo nga, oh, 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 daw ako. Sige, upo ka dyan, upo ka dyan. Ay, babes, nag-enjoy ka ba? Mamaya may pupuntahan tayo. Alam nyo saan tayo pupunta? Ayun, no? Meron ano doon, no? May, meron ano doon, uh, play, yung gano'n, no? Yung slide. May pupunta tayo mamaya, no? Yung may slide na gano'n, no? Ayun, natanggal, no? Diba? Ako, no? Tingnan. Mamaya, mamaya na, no? Punta tayo doon mamaya, no? Kain mo lang kayo dyan, ha? Okay? Medyo maglalakad lang tayo at tayo may pupuntahan. Isang napakagandang lugar para sa mga bata. Pwede rin. Time check. Anong check natin ngayon? Ano? Alas sais. Alas sais ng gabi. Alam niyo bang gabi na ngayon? Alas sais. Pero ang araw, tirik na tirik. Grabe, di ba? Parang alas tres. Uh, slow vehicle. Parang ano yan? Washing my... Ano ba yan? Ice cream? Parang ice cream siguro yan. Tingnan natin, ha? Stop crossing. Ano yan, eh? Punta tayo doon. Ayun, ha? Sa mga pambata. Ayan, nakita ko na ang aking mga babies. Si Baby Chiki at Baby Chongqing. Alam niyo ba sila baby? Dahil sila ay mga baby parang, ay, dala, sabi ni Missus Exercise daw to. Kaya mo ba yan? Ito lang, ha? Unti-unti ko nakikita si Songsing. Ayan si Songsing, babes. Songsing, babes! Hintayin mo ako. Dito ako sa kabila. Nakikita ko si Songsing, babes. Ayan si ate. Oh, wala siya. Ang ganda ng ano natin, oh. Diba sa Dubai, dun sa Creek Park, hindi ganyan. Yung mga duyan nila, ito mga duyan nila. Oh, di ba? Ito mga parang mga pieces of barks. Of woods na galing sa bark ng ano, mga kahoy. Uy, may nakita ko dito si Best Vibes. Ang ganda ng mga po nila, no? Tingnan mo. Uh, para silang ano, alambre lang. Alam niyo yung ano, yung sa manok, yung Texas, yung kulungan. Parang ganito rin siya, di ba? At sila, ayun, naglalaro sila doon. Tingnan sila, oh.
Ano ba yun? Ah...
Guys, nauuhaw ako. Kailangan ko ng ice cream. Pero nagtitinda ng ice cream ako. Tingnan niyo, nasan? Oh, wala na ice cream. Ayun, malabas na yung ice cream. Lumalabas na ng park. Anong gusto mong gawin natin? Ha? Swing kita? Ano, swing ko ng bata makulit.
Ayan, kulit na rin. Oh. Oh, hawak ka, hawak ka.
Ang daddy, ayoko!
Ayan. <laughs> Ayan, di ba? Galing nga. <laughs> Okay, sige. Slide ka na. Oh, ang galing talaga mag-slide ni si Johnson Babes. Pupunta naman doon. Ah, punta ko lang yung mga makukulit na bata na to. Ito. Ay, nagsasabi. Ano yan? Telephone ba yan? Telephone? Hanching.
Pangit yan ikaw.
Telephone ba yan? Telephone? Ah, saan ka ba? Tingnan ko ako naririnig nila rito. Hello! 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 Naamoy ko yung hininga mo! Hello! Naamoy ko yung hininga mo! <laughs> Sige, try mo. Mag-slide ka, video kita habang tayo nandito sa park. Oh, di ba? Ang dalawang makulit na bata ay mag-slide. Akala nila. Uy, nag-slide na siya. Akala niya siguro nasa ano kayo, no? Creek Park ba o Creek Mamsar Park? Ano, ano yung mas maganda? Creek Park? Anching, ano yung mas maganda? Creek Park o itong uh, American Park? American Park? Okay. Pupunta tayo ngayon sa napakagandang, napakagandang lake. Ako yung pinagpapawisan na dito dahil uh, time check. Uy, alas siyete, jeez, ng gabi. Pero tignan niyo naman, napakaganda pa ng ating kapaligiran. Andito tayo ngayon sa Spring Lake. Uh, lapit sa likod ng Covenant Hospital. Ngayon ang Covenant Hospital. At that side, yung B M C Hospital. Ayan naman, nandito na tayo sa lake. Tingnan natin kung anong nangyayari sa lake ngayon. Ayun, di ba? Kita nyo? Ayun, ayun. May bird. May birds. Ang ganda. Galing, di ba? Uy, may mga bird. Ay, nakita ko din bird. Meron bird. Ayun. Anong bird ba yan? Ha? Ang ganda, di ba? Ayun, may nakikita naman ng bird. Ayun. Natakot yata sila sa akin. Ay, ito, tingnan natin to. Nilalakad lang sila sa ano. Anong bird yan? Tagak ba yan? Ibang klaseng bird yan. Ngayon lang nakita ng ganyan bird dito sa Amerika. Ay, umalis na siya. Ganda ng ano, puno. Nasa island. Oh, nasa island siya, no. Du, ay, naku, mataas na yung araw. Tingnan pa natin dito. Ang daming ano, beer. Ha? Habang namimingwit sila siguro, kumukuha sila ng, umiinom sila ng beer, oh. Ang daming, tingnan nyo, oh. Kinakalat na lang din sila dito. Dapat bawal yan. Huwag nyo silang gayahin. O sige guys, at uh, medyo magabi na, alis na ako, ha. Mamaya na lang.